What's up guys? So ngayon, uh, update tayo sa bahay natin, sa dream house namin ni madam. Uh, so ngayon, ilang araw, tagal ako hindi nakapag-vlog sa bahay. Uh, nagpalitada na pala kami. Ayun. Uh, isang linggo namin to ginawa dito sa harapan. Eh, yan. Yan, isang linggo namin to ginawa. Dalawa kaming nagpapalitada. Nahirapan kami sa kantuhan. Eh, siyempre, kasi hindi naman tayo magaling magpalitada. Sa isang araw, maliit lang nagawa natin. Kaya umabot ng isang linggo. Ayun. Ito sa harap. Hanggang dito. Hanggang doon, dito. Isang linggo namin nagawa yan. Hanggang dito. <clears throat> Yan. Yan. Yung isang linggo namin gawa yan. Na ano. Yan to. May design pala tayong ginawa dyan sa kanto na yon. Kasi walang poste dito. Kaya ginawan ko ng design. Ako lang gumawa niyan. Ako lang <laughs> naisip ko lang yan na gawin ganyan. Parang ano siya. Uh, tawag niyan yung sa kalimutan ko tawag niyan. Yan. Tapos yun dito. Yan. Tapos yung mga bintana, lagyan natin ng dito. May design dito. Ayan, tulad ng ginaya natin ng bahay, mayroong ganito. Yan, ginaya natin. Pero ito lang yung nagaya. Lahat ng ano, mga design, wala na. Yan. Yun lang yung nagaya dito. Wala na sa akin na yan. Hmm, uh, katang isip lang <laughs> kung anong maisipan na ano, tawag yan, design. Yan sa bintana natin, may ano tayo. Yan, ginawan ko ng kanyang design. Mga simpleng design lang. Ayan. Tapos ngayon, gumagawa, nagpapalitada ako, ako lang mag-isa. Naghahalo, naghahalo. Tapos ayun, nagpipinish, nagpapalitada. Ito. Ito na nang gawa ko ngayon, ngayong araw. Ayan. Dito kasi sa likod wala pa. Yan, ang laki pang tatrabahuin. Yan. Wala pa yan hanggang doon dito sa kabila. Sa harap pa lang yung naano. Tapos isang linggo namin yung nagawa. <clears throat> Yan. Wala pa oh. So yun guys, yung update natin sa bahay.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
So yun guys, uh, itong tinira natin na maliit na block, oh. Na-finish ko na yan, ah. Ito yung gawa ko ng ilang oras, isang sako, yung isang sakong simento, pero malapad-lapad na rin kasi manipis lang kasi yan. Sa bandang taas medyo makapal kasi medyo may may ano yun, kumanon yung hollow blocks doon konti, medyo makapal dito, manipis lang. Ito sisiling ko pa yan, poste yan, buburahin ko lang, di ko lagyan ng ano yan, nosing. Buburahin ko na lang yan para hindi na ako ma para mabilis na. Pipinish ko na lang doon diretso. I-ano ko lang ito, siguro gagrinder ko para mas mabilis. So ayun na nga guys, uh, tapos na tayo mag-finishing dito lahat dito sa labas. Tapos nagpalitada, tapos na tayo magpalitada. Ayun, ganito na yung itsura niya na napalitadahan. Ay dito sa terrace yung ano na yan, wala pa, pero maliit lang naman yan, ayos lang yan. Ayan, ganyan, ganyan ang itsura niya. Ayan, ikutin natin dito sa likod. Ayan. Ayan, ayan ang itsura niya na, na may palitada na.
<clears throat> Ayan. Ito. May mga nasandal ko na yung tinatakip ko dito sa yung mga kahoy na yan, uh, ano, coco lumber. Ayan. Ito na yung ano niya. Itsura niya dito sa likod na napalitadahan na yun. Uh, ganito na yung itsura niyan. Hindi, hindi pa yan na, hindi pa na-finish yung ano nasa baba ito. Sa bintana, yung, hindi pa na-finish yan. Naubusan na kami ng simento kaya dyan, ano muna yan. Okay lang yan, mabilis lang yan. Konti na lang naman. Dito naman sa mga ah, natin pinto, yan. Hindi pa na-finish kasi yun, may mayroon pa naman tayong papalitadahan sa loob. Pag mapalitadahan na sa loob, yun, pipinish na natin yan. Pati dito sa ano, ayan. Ito sa kabilang pinto sa, para sa dirty kitchen natin, ayan. Ayan. Hindi pa yan na-finish. Pero dito sa labas, uh, buo na yan. Ayan, paikot. Ayan. Ito yung ginagamit naming damba. Dalawa kasi dalawa kami nagpalitada. Ayan. Natapos namin ng uh, anim, uh, siyam na araw. Lahat to, pa- paikot. Siyam na araw namin natapos. Ah, kasama na pang division doon sa sa loob sa ano namin kwarto. So ngayon hindi muna natin tingnan yun doon kasi wala pa. Pag mag-finish na tayo, magpalitan na tayo sa loob yun. I-vlog na rin natin yun. Ayan, ganito yung itsura niya sa labas. Ayan. So yun guys, uh, yan lang muna update sa dito sa munting bahay namin. So uh, susunod next vlog na naman tayo.